Alam mo ba na tinatayang higit seventy percent ng mga mambabatas sa Pilipinas ay mula sa political dynasties? Sa lokal na antas, hanggang eighty percent ng mga gobernador at alkalde ay kabilang din sa mga political clan. Maraming nagsasabi na masama ang political dynasty sa Pilipinas. Pag-usapan natin ang mga matibay na dahilan kung bakit. Una, nagkakaroon ng konsentrasyon ng kapangyarihan. Kapag iisang pamilya lang ang paulit-ulit na nakaupo sa pwesto, nawawala ang healthy competition sa politika. Parang monopolyo pero sa gobyerno. Pangalawa, nabubulok ang sistema. Hindi lahat ng miyembro ng isang political family ay kwalipikado. Minsan, apelyido lang ang puhunan, hindi kakayahan. Nawawala tuloy ang merit-based na pamumuno. Pangatlo, hirap umangat ang ibang leader. May mga matitino at mas may potensyal na leaders, pero di makalusot sa eleksyon kasi kontrolado na ng dynasties ang pera, media at machinery. Pang-apat, nagiging negosyo ang politika. Dahil sa tagal nila sa puwesto, minsan nagiging family business na ang pamumuno. Nakakalimutan na na ang tunay na layunin: maglingkod, hindi magpayaman. Pero para maging patas, may ilan din na sinasabi na kung magaling naman sila at mahal sila ng tao, bakit hindi? May continuity raw sa mga proyekto at polisiya. Ang tanong lang talaga, paano kung yung susunod ay hindi na magaling pero mananalo pa rin dahil sa apelyido? Simula pa noong na nineteen eighty-seven, mahigit seventy panukalang batas na ang inihain sa Kongreso ng Pilipinas upang ipagbawal o limitahan ang political dynasties. Sa kabila nito, wala pa ring naipapasang batas na nagtatakda ng malinaw na definisyon at regulasyon sa mga political dynasty. Ito ay iilan lamang sa mahigit seventy percent ng mga halal na opisyal sa bansa na may kaugnayan sa political dynasties. Marami pang ibang pamilya ang matagal nang hawak ang kapangyarihan sa kani-kanilang mga lugar. Tulad na lang ng mga Marcos family sa Ilocos Norte, karamihan sa kanila ay nasa national level. Duterte family sa Davao City, Binay family sa Makati, Estrada, Ejercito family sa San Juan, nasa national level rin. Revilla family sa Cavite, Villar family, Las Piñas, nasa national level. Ang political dynasty ay hindi lang issue ng apelyido. Ito ay issue ng kapangyarihan, oportunidad at kinabukasan ng bansa. Habang paulit-ulit ang mga pangalan sa balota, paulit-ulit din ang mga problema sa lipunan. Kung tunay nating gustong umusad ang Pilipinas, kailangan nating pag-isipan, gobernong para sa iilan ba o para sa lahat? Ikaw ka, Joe Facts?